Kape tayo mga part. Nandito tayo ngayon sa may Lingayen, Pangasinan. Sa, ma- sa ano lang po ito? Sa unahan lang ng Dagupan. Alam niyo ba kung saan ako? Ayun o. Yay! Ang ganda ng sunrise. Kaya lang out of ano, lights against the. Dito, kabila. Hey!
Hello!
Hello my friends!
What's up, what's up? Picture Taray Kings!
Ang galing no, ano dito no, libre lang no.
Baka mamaya dito tayo mapag-hotel ulit. Sabihan ko si ate. Maaga sana tayo matapos, tapos hindi tayo maaga <laughs> matapos.
Ay, may rainbow oh.
Whole day tayo dyan yun eh. <laughs>
Oo.
Kaya matapos mamaya.
Malapit lang yung site namin dito mga par. Tara, tampisaw tayo dun. Pre. Ay, kaya lang nakasapatos kayo po. Ba't wala kayong tsinelas? Ang ganda oh, ang lawak ng ano. Ang lawak ng baybayin. Doggy oh. Takbo siya eh. Wow, ang ganda ng dagat. <laughs> Takot sila eh. Wow. Sarap dito maligo mga par oh. Eh. Ang ganda ng dagat. Payapa yung dagat oh. Eh. Ah, dito pala. Yan. Eh.
Morning po. <laughs> Ang ganda po ng lugar nyo. Ang ganda po ng lugar nyo.
Mahaba po yung baybayin ano? Mahaba yung baybayin. Saka malinis pa.
Malinis, oo. Yan, napapansin ko talaga dito. Malinis. Malinis yung ano, dalampasigan dito. Yan, mga par, oh, hang, halos walang basura. Ayan, oh. So, well maintained, which is good para sa mga dumadayo na mga turista dito. Mapa, mapa lokal man or mga foreigner, no? Tsaka mapapansin mo dito, dito mismo sa may dalampasigan na to, ay walang mga nakatayong mga <coughs> walang mga nakatayo kahit mga kubo. Doon kasi nag-uumpisa yung ano eh, yung basura, which is good. Dito lang malapit yung ano namin, natuluyan namin na hotel dito, beach resort.
You know, pakita mo muna yung
Sulit. Solid, solid pala. Solid yung lugar. Hindi nga lang siguro dito pwede mag-drone kasi malapit ito sa airport. Pero susubukan ko kung pwede dito makapag-drone. Eh. Shh. <clears throat> Nakabidyo ka. Hmm. Sige, nakabidyo ka. Op, nakabidyo ka. <laughs> Op, nakabidyo ka. Hoy. Sige, nakabidyo ka. Eh. <laughs> Nandito lang yung sasakyan namin nakapark. Dito sa may, dito. Sementado na po yan dyan.